Welcome to my channel, Pinay Double Dutch. Magandang magandang araw po sa inyong lahat mga ka-double Dutch. Pasensya na po sa mga magugulat. Um, eto nga po, ngayong araw po ay first day na, first day ko po sa work. First day din po ng aking unika iha sa kanyang school. Say hi! Ah, wala. Kagigising lang niya kasi mga ka-double dutch. Kumusta po kayong lahat? Na-miss ko po kayo guys. Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Bakit? Ano, nangingitim yung aking camera? And mga ka-double dutch, dahil nga po, first day ng aking unika iha sa kanyang school. Ano po, nag-prepare po ako ng ano, ng kanyang, <laughs> dahil nga first time mommy she tayo <laughs> guys. Nag-prepare po ako ng baon niya. So, sa, um, Monday po, ang schedule ng aking anak ay eight thirty hanggang two thirty po. Yun po yung schedule dito. Um, yung sa group niya. Usually talaga nag-start ang klase ng eight thirty. So, ngayon nga po, siya po ay nagbre-breakfast. Ayan, guys, oh. Oh, hi. Ayan. <laughs> Mamaya-maya okay na siya. <laughs> Batong camera ko. Pasensya na, guys. So, ito, anak, ganito siya. Pag open mo, medyo ano siya, medyo tight. Ito, may prepare akong biscuits. Yes? Tas fruits. Tapos, kapag gusto mo nung, ano, pag naubos mo na yan, meron ka pa dito, banana. Yes? Tapos, meron kang fla. Ito guys, oh. Nakikita nyo ba? Ayan. Fla ito anak ha. I-open mo ganyan. Ha? Opo. At tapos nandito yung spoon mo. Ilagay ko dito. Yes? Tapos, di snacks ito anak, snacks. Tapos kapag lunch mo na, ito yon. Meron kang ano, egg sandwich saka chocolate sandwich. Dalawa siya. Yes? Egg sandwich yan. Okay? Ito guys, oh. May prepare akong ano, dalawang sandwich, egg tsaka chocolate. Oh, di ba? Ano yan? Hanggang two thirty naman sila. So, tapos may gym. Ayan, anak ha. Ito na, ready na siya. Tapos, ano, um, kasi nga today, kasi Monday, every Monday tsaka Friday kasi guys, yun po ang kanilang ano, ba't bumababa yung aking, ano, hindi pa naalis yung mga banderitas namin guys, pasensya na po. Ayan. Um, ano pa ba? Anak, kasi guys, um, kapag may gym class sila, kailangan yung, yung shoes na gagamitin nila ay, ano, yung pang gym lang talaga, yung hindi pwedeng gamit. Hindi pwede yung panglabas. So, bumili kami kahapon. Ah, basta weekend, nung binili namin yung ano, yung shoes. Tapos, anak, ito yung, ano, nakalimutan ko yung, Nakalimutan ko yung ano mo. Gym clothes mo, anak. Ikaw mag ano ah. Ikaw mismo magpapalit ah. Dun ka sa may, mag, dun ka sa toilet. Ay, sa comfort room, magpalit. Ah, palitan mo yung ano ah, yung mag-leggings ka, tapos yung gym clothes mo. And yung shoes, ah. Tapos ilagay ko dito. Nakalagay dito. Tapos ito po yung kanyang bag. Ayan. Sponsor po ni Mama Risa. Thank you so much po. Ayan. Halos lahat po ng gamit niya galing kay Mama Risa, yung tita ni Adalan. Opo, mga ka-double dutch. Napakabait po ng ating mga sponsors. Tapos dito, anak ko. Hello. Dito sa kabilang side, dito. Ito ay iyong ano, chocolate milk. Yes? Tapos dito sa kabilang side, ito yung water mo, ah. Ito yung water. Mm, lagay ko na dito, ha. Ayan. Ako ngayon ay busy-busy. First time momshi kasi natin ngayon. Ayan. Ngayon, alam ko na yung feeling ni Mami. Mami Noranda. <laughs> Oo, ng ano, laging, uh, ano yung nagpe-prepare. Uh, mas ano, mas, uh, mahirap dyan sa Philippines kasi magluluto pa ng kanin si Mami. Dito, ano lang. Kasi guys, dito, kapag lunch, ano, bread-bread lang tayo. Tapos pag uwi, saka dinner lang talaga yung heavy meal. Mm, dinner time. Ayan guys, ayan. So, eight thirty. Mag-aalas otso na guys. Maliligo pa siya. Maliligo ka pa, anak. Sige na, kaya mo yan. Ano, eight thirty, kailangan, ay, eight twenty pa dapat nandun na kami sa school. Bawal bumalik kasi first day. Oo, first day. First day po natin. Pati din ako. Mamaya papasok na ako, guys. Sa work. Mm-mm. Kaya-kaya yan. Nakakamiss din magtrabaho. <laughs> Kasi guys, grabe ang, ang, ano ba to? Ang laki ng tinaba ko sa Philippines. <laughs> Ang sarap kasi kumain, guys, no? Lalo na kapag ano, sige, kain, kanin, ganyan. O, man, uh, mga turon, bilo-bilo, mga, <laughs> yung mga pagkain doon, guys. Sarap-sarap. Lugaw! Wow! Yung kasi hindi masyadong kanin-kanin eh. So, yan. Tignan natin ang ating magiging first day. Um, eto, yun nga, nag-prepare na ako kanina ng baon niya. At yung baon ko na rin, prepare ko na rin para bonggang-bongga, ano na tayo sa work. And guys, maliligo na ang aking anak. Ayan, ready ka na?
Hindi pa naman.
Ay, hindi pa! Hindi pa siya ready. Oh, sige na, mamaya na po tayo. Oo. Ayan, mga ka-double dutch, ready na po ang ating uh, princess. Harap ka ka, anak. Outfit check. <laughs> Ay, naglalakad na po kami papunta sa school niya. Pati si Lazy nilakad ko na din. Maganda ang paaraw.
Hindi daw ano, maglakad daw.
Maganda ang paaraw ngayon, ha?
Gusto na daw nila sa maglakad daw kasi eh.
Kasi? Hi! Mga ano na niya, oh. Kakla- kasama niya sa, sa school. Ay, nanak ko, nagbabike sila.
Oh, love ko. Nakita ko sila utang.
Nakita mo? Ayan, ang ganda ng bag mo, anak. Thank you, Mama Risa. Kama, ah.
Thank you po, Mama Risa.
Ay, hindi ka nakita ulit.
Thank you po, Mama Risa.
Ay, nahiya pa siya. Ayun, guys, malapit lang kasi dito yung school, kaya nilakad na lang namin. Tapos, uh,
Bukas, magkagamitin ko yung step ko papuntang school.
ha? Opo. Tapos, uh, Wednesday, ano din, ah, yung bike din. Para ano.
Angela,
Ay? Oo, ah.
ayaw ko.
Maganda yun, mag-practice ka mag-bike kasi.
Ayaw ko.
Ay, ayaw niya. Ay, bakit ka nahihiya?
Kakahiya naman eh.
Eh, ganun talaga kapag ano, pag nag-uumpisa. Okay.
Ayaw na ah.
Kailangan ano,
Mas magandang ano step.
mag, mag-step.
Step.
O kasi ano eh, easy yun sa'yo. Eh, kailangan mo ding mag-practice ng bike, anak.
Ayaw ko.
Ay? O baka ano, mamayang hapon mag-practice ulit tayo. Andun na sila, oh, mga kids, oh. Ano sila, on time. <laughs> May mga bag din. Pero guys, itong bag niya, ano ah, ah, walang libro yan, walang notebook and everything, wala. <laughs> Pagkain lang, tsaka tubig niya, tapos yung gym clothing. Yun lang. <laughs> Ang ganda naman na anak, ganda-ganda ng aura. Oh, so happy naman daw ako. Oh, ganda. Ano ah, make friends anak ko ah.
Ah.
Opo.
Ah.
Oh. Ano si Lazy, wait lang natin. Busy din siya. <laughs> Ang bilis lumaki ng mga bata guys, no? Sobra. Parang ano, isa, parang isang iglap lang ang laki na nila agad. Ay. Ayan na mga ka-double dutch. Hindi naman tayo late. Dito lang tayo. Nag-atid na sila. Siyempre kami din. Ayan. Oo. Tayo naman ang mabait naming aso, oh. Oo, andito kami guys sa ano, sa Spar. Kasama ko ang Zonina's World. Ayan. Very good ang Lazy ah. Oh, tara na.
Ay, talaga.
Guys, ang bait talaga. Oh, sis, pagaling ka ha.
Salamat, salamat.
Oh, natin natin si Madam Precious. I know. Ang bait naman ng dog na yan.
Sarado ko na to.
Oh, sige, bye-bye.
Bye.
Bye. Oh, punta na uwi. Oh, yung, wait lang.
Ay, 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 iniwan mo na naman. Ay, Diyos ko, ah.
<laughs> Hindi.
Oh, ang memory ko.
Oo, yung memory ko naglo-loading, sis. Nakalimutan ko yung mga pinamili ko. Ano ba yan?
Hawakan mo na lang.
Pasensya naman na, sis.
Nakalimutan pa niya kasi nga tumatanda na.
Oo. Tumatanda na tayo, guys.
Mm.
Kasi, bye-bye.
Ang nabili niya, bye!
O, kasi naano ko si Lacey. Ayan, uwi na muna tayo, guys. Linis-linis. Di ba, Lace? Tara na. Ayan, mga ka-double dutch. Naka-uwi na po tayo. Ayan. Mag-isa na lang po ako dito sa bahay at uh, kasi nga si at, yung ating paring Hubert ay uh, nag-work. Pang umaga po siya ngayon. Uy guys, yung mga ano, baka magtanong na naman kayo. Wala, yung nandun sa may ano, dibdib ni Pinay Double Dutch. Na-opera na ko guys, tapos nagka-keloid. Oo, hindi maganda yung pagkakahiwa. Tapos naging ganyan. Pero okay lang. Pwede pa naman natin ipa-laser yan, pero hindi muna ngayon. Um, eto kasi parang pimple kasi siya noon. Oo guys. Yung mga hindi pa po nakaka... Yung mga bago po dito guys. Baka nabibigla po kayo. Um, nung nag-start po kasing ano, nag-start po akong mag-vlog-vlog, ayan, nakaganon. Lagi nakaganon. <laughs> Tapos yun na, yun na yung mga, nasabi ko na rin sa, nasabi ko na rin po sa, may mga nagme-message kasi si Maring Precious kanina. Di ba kasama natin siya. Tapos uh, sinamahan po natin siya sa Spar, dun po sa supermarket namin dito. So guys, so habang ano po, habang wala po tayong kasama dito at uh, may time po tayong maglinis-linis kasi nga ano na, um, magiging ano na talaga, full-time mommy. <laughs> Full-time mommy. Ayan. So ito po yung time na makakapaglinis na po ng bahay kasi wala po si wala po yung mga kasama ko. Ayan. So guys, super masaya po ako kasi yung anak ko, super excited siyang ano, pumunta sa school. Kasi gusto niya na ma-meet yung mga friends niya. Kasi nung Friday, di ba? Nung Friday, um, ang date po pala natin ngayon guys, Monday ha. So, medyo late po tayo pero, ano, on ano pa, i-update ko lang kayo guys. So, yan, excited naman ang ating Adeline na pumasok kasi nga, Mama, ayoko malate kasi first day of school, ganyan. Tapos yung outfit check nga, di ba? Kita niyo. <laughs> So, I'm so happy talaga guys na ano, okay po yung, um, yung kanyang uh, vibe sa kanyang first day, oo. Tapos guys, um, uy, ano lang, dagdag ko lang na, dagdag kaalaman sa mga hindi po nakakaalam, dito po sa Netherlands, um, from mag-start pong mag-aral ang bata hanggang mag eighteen or hanggang uh, hindi pa siya adult, libre po, papaaralin po ng libre po ng gobyerno. Paano ko ba sabihin yun? Basta hindi po, ako po, wala po akong babayaran sa school. Sagot po lahat ng ano, ng, ng gobyerno yun. Kasi, uh, paano ba yun?
Dapat, dapat uh, sa mga ganong edad, mga bata, nasa school talaga. So, force ng government na mag-aral yung mga bata. So, libre po yun. So, yun po yung kagandahan, guys. Libre. Wala kang gastos. Yun nga, gulat nga ako yung, yung mga things niya, notebooks, coloring books, um, yung mga colors. I-provide din po ng gobyerno, guys. Oo, wala po tayong babayaran talaga. Napakaswerte po natin. Oo, sana nga, no, ganun, ganun din sa... Siyempre, iba, iba naman kasi dyan tsaka dito, di ba, guys? So, yun. Kaya nga, guys, I'm so thankful talaga. Tapos, ang maganda pa dito, hindi ko alam kung maganda or ano, or maganda or kung advantage ba or disadvantage. Kasi dito kasi hindi rin, ano, hindi din um, compulsory na mag-uniform. Walang uniform, walang uniform dito, guys. Oo. Basta, ano, um, magan um, komportable ka sa suot mo. Basta wag lang naman shorts saka ano yung nakapambahay or pajama, wag naman ganun. Pero walang uniform dito, guys. Oh, di ba? Ang galing. Tapos ang maganda pa, guys, yung daycare, yung opvang, ang tawag namin day daycare, di ba? Yung mostly kasi ng mga parents dito. Nagluluto ako ng ano. Yung kanin ko baka masunog. Um, mostly ng parents dito, di ba, mga <laughs> grabe yung palayok ko. Papalitan ko na. Matagal ka na, matagal na kasi sa akin to eh. So, yun. Um, nasa ba ako? Mostly ng mga parents dito, guys, nag-work. So, um, yung mga daycare centers, um, bali may, syempre, hindi, hindi yung libre. Magbabayad pa din. Pero, may subsidy na ibibigay ang gobyerno sa mga parents na ipinupunta yung mga anak sa daycare centers. Parang ako, tsaka si, yun, si Adeline, two hours siya sa daycare center. Um, maganda naman kasi sa amin yun, advantage namin yun, kasi yung socialization na makakapag-socialize siya sa ibang bata. Tapos, um, syempre, pag maglalaro sila, tapos yung, yung language, o pag mag, uh, sa communication, uh, ma-adapt agad ni Adeline yung, ano, yung language dito, Dutch. Oh, mahirap ang Dutch, guys, ay sinasabi ko sa inyo. Pero syempre, bata, maano sila, mabilis lang, parang sponge ba? Sponge. Ma-absorb nilang lahat yan. Oo, guys, o diba? Um, may subsidy na ibibigay ang gobyerno para dun sa daycare center. Plus, may ibibigay pa ang government na allowance. Oo, guys. Allowance. May paayuda sila, guys, para sa mga bata. Oo, hindi ko lang alam kung magkano talag, kung magkano. Kasi kare-register ko lang eh. Kare-register ko lang kay Adeline. At uh, June na ngayon. So, hindi ko alam kung paano nila ika-calculate. Sabi, dun sa nabasa ko, per age.
Per age yung ano, yung kung gaano na, kung gaano na kabat or kabata or katanda yung, yung bata. <laughs> Basta per ano, i-base nila yung age ng bata, doon nila i-calculate. Tapos guys, syempre hindi, hindi ko pa alam kung ano, magkano yung ibibigay nila. Allowance yun for, ano, syempre, magastos ang bata, guys. Oh, mag- <laughs> di ba? Mag-anak ka. Kaya nga, ano, malaking responsibilidad, guys, sa mga, ano po dyan, single na nanonood po ngayon. Isip po kayo, kung handa na kayo, di go. Kung hindi pa, ano lang, relax ka lang. Kalma muna. <laughs> Ipon, guys, kasi, ano, ang bata, hindi, hindi, ah, huhugot ako, guys, kasi, ano ah, based on uh, my experience, uh, may mga pamangkin din ako, ganyan. Eh, ang bata talaga is uh, responsibilidad yan. Ikaw na parent, kailangan mong, ano, um, um, maging uh, responsableng magulang. Oo. Siyempre, provide mo yung pag-aaral nila, yung mga pangangailangan nila, lahat na. So, mga nanatamaan dyan, o sige, matamaan ka. <laughs> Ayun, guys. So, ang bata dito, eh, syempre, malaking responsibilidad yan. So, ang gobyerno ay tutulong, ang gobyerno ng Netherlands ay tutulong pa din para ma, ma, mabigyan mo ng, ma, ano ba, mabigyan mo ng magandang kinabukasan ng iyong anak. So, magbibigay sila ng allowance, guys. Stop. Based po sa mga friends ko na, na may mga anak na dito, every three months po may natatanggap na ayuda. Oo. Pang ano, um, pangbili ng mga bagong damit ng mga bata, ganyan, uh, mga gamit nila, ganun. Ang galing, di ba? So, sa akin, iipunin ko yun. Para sa, ipunin ko yun, just in case gusto ng anak ko, ni Adeline, um, kunyari maging doktor or something. Siyempre, kapag uh, mga higher education, basta pag nag, nag-eighteen na, hin, ma, wala nang ano, hindi na susuportahan ng gobyerno yung, yung pag-aaral ng bata. Pero pwede kang mag-loan. Pero kapag loan kasi, mahirap yun. So, ngayon pa lang, ipunin, iipunin ko na lang yung, yung ibibigay na ayuda. Then, uh, in the future, mag- magagamit din ni Adeline yun sa kanyang further studies kung gusto pa niya mag-aral. Ganun, guys. Eh, ang gusto ng anak ko maging abogada daw eh. Oh, mapapagastos tayo, guys. <laughs> Ayoko na ba umutang, so ipon na lang. Ayun, guys. So, so napakaganda. Naka eight minutes na ako. Bra. Ang dami ko lang sinabi. Yun lang, na-share ko lang sa inyo, guys, na ang grade, hindi naman grading system, ang school system ng Netherlands ay napakaganda. Libre po, sagot po ng gobyerno, walang uniform, uh, walang babayaran, hindi ka na mag-ano ng mga gamit. I-provide po yun ng gobyerno. Basta mag-aral ka lang, yun lang ang, mag-aaral lang ang bata. Yun ang gusto ng gobyerno ng Netherlands. Ang ganda. Napakaswerte natin. Kasi may ala, may paayuda pa sila. Oh, ang galing. Oh, ang swerte po natin, guys. O sige na, dami ko nang sa mamaya ulit.